Good morning, good morning, good morning po sa ating lahat, mga kabig. Kumusta? Kumusta po kayo dyan? Ang atin pong mga katoto, ha? Ano man po ang ating ginagawa. Sa oras na alas 7:09 ng umaga, ha? Isang mapagpalang umaga po sa lahat. Naway tayo po ay nasa mabuting kalagayan lagi, ha, na medyo umaambon-ambon ngayon dito sa aming lugar, pero dapat ho ay tuloy lamang po ang ating buhay. Alright? So sige po mga kabig, ha? Mag-iingat, mag-iingat po tayo. At syempre, dito po sa ating talakayan ngayong umagang ito, dito sa Ikaw at Barangay, kasama si Barangay Sec Emog, ha? Maupay nga aga ha aton nga tanan. Syempre mga kabig, nako, nakalimutan na ng taong bayan. Ano ho? Eh, gusto ko lang hong balikan, ha? Ayaw ko na hong nakapag-move on na po ako. Pero gusto ko lamang pong balikan ng konti. Ano ho? Nakalimutan na ho natin noong December 1, wala ho tayong narinig, wala ho tayong, di ba? Mga, well, dahil nag-move on na nga, ano? Tapos ito ngayon ako, biglang babalikan. Wala lang, no? Hindi sa gusto ko lang mapagkwentuhan, kundi para lang lalo natin sigurong maintindihan o gusto ko ipaliwanag lalo ano ba ang mga positive at negative effect nito. Ano ho? So far, ay sabi ko nga, nakalimutan na. So, it's a good sign na nakapag-move on na po tayo. Ano ho? Pero syempre, mas mainam na kahit papano eh balik tanawin natin dahil minsan, sabi nga, di ba, sa kasabihan nga, ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay, di ba? <laughs> Di ba? Pag natinik ay <laughs> ang layo. <laughs> Joke lang po yan, ha? Joke lang po yan. Baka ma-misinterpret ninyo, no? Nagpapatawa lamang po tayo ngayong umagang ito. Alright. So, gusto ko lamang pong balikan na noong December 1, eh, supposed to be is election barangay at Sangguniang Kabataan Election 2025, di po ba? So, A4 na po ngayon, A4 na po tayo ngayon, December 4. So, tuloy-tuloy lamang po tayo. Oh, yan ho ang maganda na kahit papano ay nakapag-move on na po tayo. Pero ang gusto ko lamang pong i-share sa inyo, lalo nating himayin, ano? Siguro yan ang tamang term, himayin natin o unawain natin maigi kung ano ba ang naging magiging sitwasyon, no, dito po sa darating na isang taon na kung saan ay, syempre, di ba, by November 20 26 na ang eleksyon. So, ano ba ang magiging kahalagahan, no, nitong Republic Act 12232? Ano ho? Ano ba ang makakatulong, makakabuti dito sa batas na ito? Una sa lahat, siyempre, ang naging maganda, no ho, dahil noon ko pa naman sinasabi, no, kahit doon sa ibang mga vloggers ay narinig ko rin na rin din ito, na yung mga tatakbong kandidato, yung mga nagbabalak, yung mga baguhan, o yung mga datihan ng tumatakbo na hindi makapanalo, no, hindi nila magapi yung kasalukuyang namumuno, ay mayroon kayong panahon para lalong magsigasig, gumawa ng diskarte, gumawa ng magandang positibong plano, para nang sa ganon ay masungkit ninyo yung puso at isipan ng mga botante sa inyong pamayanan, di ba? Pero siyempre matinding ano yan, dahil yung mga incumbents, siyempre, konting galaw lang yan, konting kimbot lang yan, eh kung marami natulungan naman ang mga mamamayan, ang mga botante, eh medyo hindi nila basta-basta maiiwan yan. So ito yung tamang pagkakataon, ito yung tamang panahon doon sa ating mga nagbabaka sakali, no, na maging lingkod ng barangay, eh mas mapabuti pa, mapaigi pa yung mga plano kung ano dapat ang magandang gawin para nang sa ganun sa susunod na eleksyon ay magkaroon na ng pwesto, makapwesto na, di ba? So una yan, no? Pangalawa, dahil sa hahaba ang termino ng magiging barangay official, no, sa 2026, dahil 4 years na, so ibig sabihin, mas mahaba ang paglilingkod ng mga opisyalis na mananalo. No? Mahaba ang paglilingkod, magkakaroon ng mga magagandang proyekto, magkakaroon ng pagkakataon na talagang may pamalas ang kanilang kagalingan kung papaano sila magmaneho ng isang komunidad. Ano ho? At syempre, kung magiging maganda ang gagawin ng pamunuan, matutuwa, no? Masasatisfy yung community, yung mga botante. Ano ho? Dahil syempre, itong Republic Act 12232, eh, nandoon na lahat ang mga dapat gawin. Siguro, nakahimay-himay na doon na ito dapat ang gagawin, ito dapat. Maraming plano actually. Ano ho? So, yun ho ang mga magandang epekto na posibleng mangyari.
At siyempre, mahaba ang panahon, mahaba ang mga diskusyon, mahaba ang mga pupwedeng mga ideya na mailalabas ng mga nasa tungkulin, nasa pamunuan, kung ano nga ang dapat, no? Dapat na magawa, dapat na tulong na ibibigay sa ating mga komunidad. Siyempre, ang pondo, eh, malay natin, no? Malay natin yung tawag nito, yung devolution ng Mandanas ruling, eh unti-unti nang maibaba. So madadagdagan ngayon ang pondo ng pamayanan. At siyempre, pag nadagdagan ang pondo, gaganda, marami mga serbisyo ang pupwedeng magawa ng pamunuan. Di ba? So magiging mainam ang mga magagawa, no, ng mga projects, ng mga plano para sa kaiuunlad ng barangay. Pero siyempre, kailangan po dyan ang pakikiisa ng pamamayan kung papaano maisasaayos. Kasi mga kabig, mga katoto, kahit gaano kaganda ang mga programa at proyekto ng pamunuan ng isang komunidad o ng isang barangay, kung hindi naman po natin susuportahan, eh hindi ho mangyayari yan. Hindi po magiging matagumpay yan. Alalahanin po natin na tayo po ay nasa isang high-tech, no, na panahon, no, na kung saan ay dapat mag-level up na ang bawat kapaligiran, ang bawat komunidad. Ano ho? So, mayroon ng pondong sapat para sa pangangailangan ng isang pamayanan. Maganda ang liderato na kumikilos, gumagalaw. Di ba? So, maiinam ng mga proyekto ang kalalabasan. Ano ho? Siguraduhin lang natin, mga kabig, mga kababayan, na yung atin pong ilalagay naman, yung atin pong iluluklok naman, eh talagang gagalaw. Huwag ho nating pairalin yung pinag-uusapan nga ngayon sa gobyerno, ang anti-dynasty bill, di ba? Dahil tawag nito, dahil nalaman, ano, na nakita nila na hindi nagiging maganda ang epekto sa dynasty na pamunuan. Pero wala naman po itong kinalaman doon sa dynasty na gusto ko. Ang gusto ko lang sabihin dito, mga kabig, na Pag pumili tayo ng mga tao, no, ng mga ilalagay natin sa pwesto, siguraduhin natin na talagang may kaalaman, may alam sa pamunuan, di ba? Marunong magsalita, nakakapagsalita. Ibig sabihin ay kaya niyang makipagdiskusyon, makipagdebate, no, sa kanyang mga kasamahan, sa konseho, upang ipagtanggol kung ano ang nararapat para sa pamayanan, di ba? Hindi dahil ibinoto kita, ibinoto ko dahil kamag-anak ko. Yan ang gusto kong sabihin doon sa dynasty. <laughs> No? Na hindi ko mo kapatid kita, hindi. Sa bagay, eh, totoo naman din, ano? Kung kapatid, talagang kahit anong gawin mo, kahit hindi maganda, no? Kahit alam mong itong kapatid kong tumatakbo ay hindi makakatulong dahil kapatid ko, iboboto ko. Unless na lang na magkaaway kayo, di ba? Pero ang ibig ko bang sabihin, mga kabig, pumili tayo ng mga talagang karapat-dapat. E ano kung kapatid ko? E kung alam ko namang hindi naman bobo, hindi naman gagawa ng maganda, malalaman ba niya na ikaw na hindi ko ibinoto yung kapatid? Hindi naman eh. Di ba? Sabagay, konsensya na lang siguro ang magdadala dyan, no? Konsensya na lang. Pero ang gusto kong ipakita dito, ang gusto kong ipaalam sa inyo, na hindi ko mo natulungan mo siya, hindi ko mo kamag-anak mo siya, hindi ko mo kumpare mo siya, na alam mo namang hindi gagawa ng mabuti pag naging barangay official, naging kagawad, naging kapitan, eh bakit ko iboboto? Una, mga kabig, hindi lamang okay ikaw, malilibre ka, kasi kapatid ka eh, no? Kahit papano maaambunan ka ng biyaya. Ipapaano yung mga walang hindi ka mag-anak? Papaano yung iba? Di ba? So, ang dami hong magsasakripisyo. Ang dami hong madadamay. So, dapat isipin ho natin na ang ilalagay natin ay talagang magiging karapat-dapat, may magagawa. Di ba? So, alam naman po natin yan eh. Di ba? So, para itong batas na pinatutupad under Republic Act 12232 eh magkaroon ng isang mabunga, isang di ba? Isang pagkakataon na mabago ang imahe ng isang komunidad, ng isang pamayan. Sabi ko nga kanina, eh paangat na tayo, high-tech na tayo eh, di ba? Eh dito sa barangayan pinag-uusapan kung papaano mapapabilis ang mga serbisyong maibababa sa pamayanan. Di ba? Eh Talagang kinakailangan na ang ating ilalagay sa pwesto sa pamunuan ay talagang may magagawa po. Talaga pong mayroong mga ideya na pupwede niyang ilatag sa konsiho at sang-ayunan ng nakararami ng majority ng mga lingkod barangay upang nang sa ganun kung iyon ay magandang proyekto o programa, eh may sakatuparan, mga kabig. Ano ho? So, isayang naman kung may pera na, tapos ito, mababaliwala lang, ito, pagnanasaan lang na para bagang flood control projects, no? Eh, paghahati-hatian lang yung pondo na dapat, na sana dapat, eh, mapakinabangan ng pamayanan. So, di ba? So, sayang naman yung bisa nitong Republic Act 12232 kung makakapili pa rin tayo ng mga taong iluluklok natin sa pwesto na hindi naman po karapat-dapat. Para magkaroon po ng saysay. Ano ho? Eh, itong batas na ito ay inilagay, nilikha, isinagawa, isinabatas, eh para makatulong at lalong, di ba, makatulong sa pamayanan, magkaroon ng total development sa community, magkaroon ng isang magagandang plano at proyekto sa komunidad na makakatulong sa pamayanan, makakatulong sa mga residente. Di ba? Ang dami mga pangangailangan ng komunidad. Lalo na po kung kayo po'y nasa isang syudad na barangay, ang dami hong problema na dapat kalingain unang-una ang pamunuan ng barangay. Dahil sila ang mga frontliners, ang barangay officials. Ang frontliners sumasagupa sa lahat ng mga problema ng isang komunidad bago umakyat sa taas, bago umakyat sa LGU, bago umakyat sa national. Ang pamunuan ng barangay ang pangunahing may bigat na mga problema, mga suliranin na dapat masolusyonan. At kapag hindi nasolusyonan, may nagreklamong mamamayan, mananagot ang pamunuan ng barangay. Ganun ho katindi ang responsibilidad. Ang nakakalungkot lang, sa pamayanan, sa pambaranggayan, nag-uumpisa ang mga suliranin, ang mga problema, pero ang mga honoraria ng mga yan, ikakarampot kumpara sa serbisyo, kumpara sa trabaho na nakaatang sa mga balikat.
Eh, ganun ho talaga, antayin ho natin na mayroon hong kongresista o senador na mag-initiate, makita, maramdaman ang tunay na pangangailangan ng mga barangay officials. Mayroon na yung Magna Carta for Barangay Officials pero nakabitin pa rin po hanggang ngayon. Hanggang proposal pa lamang po, hindi pa napag-uusapan. Ha? Hanggang proposal pa lamang po, hindi pa tinatalakay sa Kongreso at Senado. Ha? Mayroon na mga batas, pero hindi pa ho na isasalang. Ngayon ho sana ang magiging daan para papano, kahit papano umangat ang mga honoraria, ang mga benefits ng barangay officials na siyang kauna-unahang, ha? Kauna-unahang pumapasan sa mga problema ng isang pamayanan. Di po ba? Pero ganun pa man, dahil ikaw ay nakiusap na iboto ng inyong mga botante sa inyong lugar, eh, gampanan po natin ang ating mga tungkulin, ang ating mga trabaho na siyang nakaatang sa atin. Ano ho? Gawin natin makabuluhan ang mga sinasabi, ipinangako natin nung tayo'y tumatakbo at manalo bilang barangay official. Ano ho? So, mga kaibigan, nasa atin pa rin po mga botante, nakasalalay ang lahat. No ho? Nasa atin nakasalalay ang lahat. Kung gusto nating mabago ang pamayanan, ang hitsura ng ating pamayanan, pumili ho tayo ng mga tao na atin pong ilalagay sa pwesto. Nang sa ganon, itong Republic Act 12232 ay magkaroon ng kahalagahan, magkaroon ng, di ba? Ng kalutasan, no, sa mga problemang mayroon ang pamayanan. In-extend ang term ng mga barangay officials sa Republic Act 12232 nang sa ganon ay magkaroon ng mahaba na panahon upang ang mga proyekto na gustong gawin ng kasalukuyang liderato ay maisagawa, maisakatuparan. Lalo na't ito na may makakatulong ng tunay sa pangangailangan ng pamayanan.
Mga kabig, mga katuto, kung mayroon po kayong komento, mag-comment po, mag-like, mag-subscribe. Siyempre po, subscribe ang pinakaimportante. Follow din po dito po sa Ikaw at Barangay, kasama si Barangay Sec Emog. Maupay nga aga ha aton ngatanan.